Hello guys, good morning. Maglalaba muna tayo guys. Hello, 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 hello po sa inyo lahat.
Ayan guys, yung nilabhan natin ngayong araw na to. Ayan. Ang dami guys, no? Ayan, ito ang bahay namin guys. Ayan, tingnan mo naman guys. Ayan, nilabhan ko. Ah. Ayan, ang dami kong nilabhan. Pa-like, follow, and share na lang guys. Maraming salamat sa nanonood. Ayan, thank you so much sa inyo. At God bless po sa inyong lahat. Ayan, good morning, good morning. Tapos na tayo maglalaba guys. Ayan. Thank you, thank you. Pasok po na tayo sa bahay. Ayan. Gulo ng buhok ko guys, no? Suklay mo na. Pagod guys eh. Yan, thank you, thank you, thank you so much guys. Thank you, thank you so much sa pagpa-follow, like, and share. Yan. Sa hindi pa po, baka naman, pa-follow na lang po, pa-like and share sa mga Star Center dyan. Salamat, shout out, shout out kay Alma Agohob. Ayan. Kay Edward. Ayan, shout out, shout, shout out Edward ng Home Department. Sa mga ka-department ko dyan, counter department, thank you so much sa pagla-like and share. Ayan. Sa mga friends ko, thank you, thank you so much. Bye-bye!